Good morning po sa inyo, Broker Richard here. Invite ko po kayong lahat sa open house dito sa Summit Point Lipa this coming July twenty. Opo, ngayong Sabado na po ito starting at nine A M. Check po natin ang bagong Phase five ng Summit Point Lipa. Maganda po dito sa Phase five, malapit lang po ito sa main gate, sa golf course, sa golf clubhouse at sa sports clubhouse. Speaking of the sports clubhouse, ipapakita ko rin po sa inyo ang mga amenities na pwede nyo ma-enjoy dito sa loob ng sports clubhouse. Kita-kits po tayo sa open house. Contact me at the numbers provided here para sa ibang katanungan at para maka-coordinate po natin ang ating meet-up dito sa Summit Point Lipa. Maraming salamat po.